Sa mga anak, tandaan niyo po ito. Hindi habang buhay magkasama kayo ng mga magulang niyo dahil may mga hangganan yon. Yung panahon na naririto sila sa mundo, may hangganan yon. Yung panahon na naririto ka, may hangganan din yon. Alam niyo po, yung panahon na pwedeng ma-enjoy yung presence mo ng mga magulang mo, lahat yun may hangganan. Dahil dito sa mundo, walang permanenteng pagsasama. Walang magulang na papaalis na lang dito sa mundong ito na mas hahanapin ang material na bagay kesa sa kanilang mga anak. Dahil tayo bilang tao, habang nagkakaedad tayo, mas kumukonti na lang yung gusto natin sa buhay. Mas pinapahalagahan na lang natin yung mga bagay na makakapagpasaya sa atin. At alam nyo ba, yung mga magulang natin, hindi naman lahat ng pagkakataon, pera o material na bagay ang gusto ng isang magulang, kung hindi ang presence ng kanyang mga anak. Darating ang araw, kung ikaw yung anak ngayon, magiging magulang ka rin. At doon mo na mararamdaman yung halaga ng oras kapag tumanda ka na.